Kagandahan ng ano uh, R C ten mga ka-farming, halos magkadikit lang ang kanyang uh, butil, puno lang. Ang daming ang dami ng butil ito. Good day mga ka-farming. So nandito na naman ka-agri. So nandito pala tayo ngayon sa ating palayan. So malapit na tayong uh, mag-ani mga ka-farming. Pero yung palay natin parang uh, hindi maganda mga ka-farming dahil natamaan tayo ng El Nino. So tingnan nyo mga ka-farming, yan yung palay natin. So ito na yung update ng R C ten. Uh, ang dali palang ano, mamunga ng R C ten mga ka-farming. Simula ng ating itanim, mga seventy days pwede nyo nang anihin. So, tingnan nyo yung palay natin. So yan sa likod. So meron din tayong natanim na uh, triple two. Ang kagandahan ng triple two mga ka-farming is uh, pwedeng pwede siya sa walang tubig or tagtuyot. Tingnan nyo yung triple two natin, ang ganda ng uhay. Kaso ito, meron siyang spot sa mga sa kanyang bunga dahil wala, uh, wala na talaga siyang tubig. So pakita ko sa inyo yung bitak ng uh, lupa mga ka-farming. So ipakita ko din sa inyo yung mga diferensya ng triple two at R C ten. So ito na pala yung bunga ng uh, R C ten mga ka-farming. Tingnan nyo. So, tingnan nyo yung lupa, sobrang bitak na, sobrang tigas pa. So yan, tingnan nyo yung uh, resulta. At ito pala mga ka-farming, hindi natin ito ginamitan ng uh, fertilizer, yung chemicals tulad ng complete at urea. Tingnan nyo yung uh, uhay niya mga ka-farming or butil. Sobra ano, malusog siya mga ka-farming. Tapos ang kagandahan lang, ang kagandahan ng ano uh, R C ten mga ka-farming, halos magkadikit lang ang kanyang uh, butil. So, tingnan nyo. Tapos mga seventy days lang simula nang itanim ko ito is, yan, ito na, ma-harvest na mga ka-farming. Tapos mahaba din naman yung buhay niya mga ka-farming kahit hindi siya matangkad na palay. So Uh, mas maganda nito mga ka-farming is meron talaga magtanim kayo ng R C ten is yung merong <clears throat> ano, uh, tubig talaga, yung sama ng ano, uh, yung irrigated. Dito sa atin is rain-fed lang mga farming, kaya yung ano, wala ng ulan. So ayan, nabitak na yung lupa. Maaga kasi siyang nawala ng tubig, kaya nagka ganito yung palay natin. Pero uh, sige lang, ganyan talaga ang farmer. Kung ano ang uh, uh, maani, so tatanggapin talaga. Tingnan niyo yung so mga susunod na araw is anihin na natin ito. So tingnan niyo yung kabuuan ng ating R C ten. Pero yan, yung iba kinain ng maya. So ito pala yung ano, ano paraan natin para pangtaboy ng maya. So ayan, kumuha tayo ng sako, tapos linagyan natin ng kahoy dyan. Kapag hahangin mga ka-farmers, lilipad yan. So para matakot yung madya mga ka-farming, madya. So ang ganda. Hindi nakapag ano, maraming, hindi maraming saha yung R C T natin. Dahil maaga talaga siyang nawala ng tubig. Pero maganda naman ang kanyang uhay. Sa Bisaya pa is timgas mga ka-farming. So yan. So pakita ko sa inyo yung paraan natin sa pagtaboy ng maya, kung anong mga ilinagay natin. So yan yung kabuuan ng ating palay. Hindi siya uh, masyado maraming saha o tillers. So dun, hinog na mga farming. Dahil natamaan tayo ngayon ng El Nino. Pangalawa na to mga farming. Dahil nung una is tuyo din yung uh, tanim natin. Palay. Lugi din tayo nung una. So pangalawa na to mga farming. So ito pala yung paraan natin para uh, matakot yung maya. So yan. Naglagay ako ng plansyaw tapos nylon sa uh, ibabaw ng kahoy. Tapos doon yung pinaka main mga ka-farming doon. Tapos uyugon nimo dito o uyugon. So ito yung resulta niya. Yan. So yan. Mag-ingay siya mga ka-farming uh, para matakot yung maya. So pero naatake pa din siya ng maya mga ka-farming dahil sa umaga hindi tayo nakabantay dito dahil meron tayong inhatid ng ating mga estudyante. Tapos yung maya mga ka-farming, aktibo sila sa ano, sa umaga or sa hapon. Na, ang time na yun is busy talaga tayo. Meron tayong mga ginagawa. Tingnan nyo mga ka-farming, sobrang bitak na ng lupa natin dito. So yun mga ka-farming, ang kagandahan pala ng ano, R C ten, kahit ano, uh, maulahi ka sa pagtanim, so makakaani ka pa rin ng sabay sa kanila dahil dalawang buwan lang at kalahati simula ng itanim nyo. So makapag-harvest na kayo. So seventy-five days plus eighteen days, so nasa nine, mga ninety-three to ninety days lang. So makapag-harvest na kayo simula ng inyong ano, uh, pinula yung binhi. So ninety days lang makaani ka na. So yan mga ka-farming, pero medyo mabigat naman yung ating R C ten. So ipapakita ko pala sa inyo yung uh, triple two. So kung gaano siya kaganda mga ka-farming, kahit walang tubig ay survive siya. So ayan, ito na yung triple two mga ka-farming. Tingnan nyo yung uh, puno niya, ang daming uh, tillers or suhi. So yan, at survive talaga siya sa drought season, yung walang tubig. Tapos ang haba kanyang uh, ng uhay mga ka-farming, tingnan nyo, kahit hindi masyadong dikit ang kanyang butil pero mahaba ang kanyang uhay. So tingnan nyo mga ka-farming, ang ganda talaga ng triple two mga ka-farming kahit walang tubig. Pero yung ibang farmers ay hindi sila magtanim ng triple two kahit maganda, dahil yung kanin ng triple two mga ka-farming matigas, hindi siya maganda sa market. So ito lang yung ano, uh, hindi kagandahan ng triple two, matigas yung kanin, pero ang ani niya is madami talaga. Tingnan nyo, sa isang puno lang ang daming ang dami ng butil ito. So yan, tingnan nyo yung lupa, di ba? Ang tigas na, ang laki na ng kanyang uh, bitak. So tingnan nyo yung triple two ni Yuino. So kay Yuino to maka-farming na pala yan, kadikit lang sa atin. Mata, ganda niyang palay ni Yuino kahit walang tubig. So yan. So doon tingnan nyo, diba? Kapag ano, ang iyong area is nasa area ng Uh, rainfed lang, mas maganda magtanim kayo ng triple two dahil mo survive talaga siya kahit walang tubig. Tingnan nyo ang haba pa ng uhay. Ganda tingnan mga ka-farming. Kita ko sa inyo yung palay nila na triple two. Yung R C ten, hindi siya maganda sa walang tubig. Hindi siya maka-survive. Tingnan nyo, ang ganda ng putil. So, dito muna tayo sa pitsayan mga ka-farming. So, tingnan nyo yung pitsayan. So, yan yung pichay ni Father. So, nakapagtanim siya ng pichay dito sa gilid ng ating palayan. So, ang ganda ng kanyang pichay mga ka-farming. Oh. So, yan. Ang ganda ng pichay mga ka-farming. Yan. Medyo marami-rami din natanim ni Father ng pichay. So, nag-harvest siya kanina dito. Diyan. Pichay. Ang ganda ng kanyang pichay. Pichay, pichay mo diha. Pichay, pichay. So, halos walang butas ang dahon ng pichay niya. Sobrang ganda. Or sa sunod na araw ay harvest na ito. Pagkalipas naman ng isang linggo. At ito naman ang harvestin niya. Pagkalipas na naman isang linggo. So yun yung harvestin naman niya. Yung maliliit pa. So ang pichay mga ka-farming, simula ng itanim mga ka-farming is twenty-five days or twenty-one days. Basta depende sa lupa mga ka-farming, makapag-harvest ka na ng pichay. Ah, ganyan lang kadali mga ka-farming. Ah, wala pang isang buwan makapag-harvest ka na ng pichay. So pipira ka na kaagad. Pero ang hassle lang ng pichay mga ka-farming, ano, kapag walang ulan, umaga at hapon ka magdidilig. Dahil ang gusto ng pichay is maraming tubig, palagi siyang diligan. So yan. So dito banda mga ka-farming, nakatin-, nakatanim din tayo dito ng uh, triple two yung pinulaan natin ng binhi. So dito. So yan, maganda yung triple two natin kahit sobrang bitak na ng lupa. So pakita ko sa inyo yung para natin para pangtaboy ng maya. So ito mga ka-farming, dito tayo maghila.
So yan, ito yung hilain natin doon. Linagyan natin ng nylon sa kabuuan ng palayan. Tapos meron yung mga plantsaw, tapos yung mga sako. So yan, tapos hilain nyo dito. Yan, mag-ingay na siya mga ka-farming. Yan, tingnan nyo, diba? So ta-, uh, magbabantay ka talaga kahit dito ka lang sa gilid sa palayan. Dahil ang maya sobra talagang ano, atake sila. Lalo na ka-farming kapag ikaw yung naunang namunga. So pupunta talaga lahat ng maya mga ka-farming sa inyong palayan. So dapat mga ka-farming sabay-sabay talaga. Dapat sasabay ka sa ibang farmers magtanim para yung, uh, mga insekto or maya mabahin mga ka-farming. So ito lang mga ka-farming kapag merong mga maya sa inyong palayan. So ito lang ang mabisang pang taboy maya. Tingnan nyo, diba ang ingay niya. So dito muna tayo mga ka-farming. Meron pala akong kinuha ng bunga ng R C ten at triple two. So ito mga ka-farming, tingnan nyo. Ito yung uhay ng triple two at ito naman yung R C ten. Kahit hindi siya masyadong, tingnan nyo, kahit hindi siya masyadong mahaba yung uhay niya, pero mas dikit yung butil ng R C ten. So ang kagandahan ng R C ten, madali kang makapag-ani. Tapos kahit hindi siya masyadong mahaba yung uhay, pero dikit yung butil niya. So yan. Pero ang hindi kagandahan niya is hindi siya pwede sa walang tubig, yung rain-fed area. Maganda siya sa mga irrigated mga ka-farming. So ito naman yung triple two, mahaba ang kanyang uhay pero, uh, hindi masyadong dikit ang kanyang butil. So kagandahan lang nito mga ka-farming is kahit nasa rain-fed area ka, tapos kahit walang tubig is makasurvive talaga ang triple two. Pero yung kanin niya is matigas lang. So ang R C ten, dahil ngayon lang tayo nakapagtanim ng R C ten, so hindi pa natin alam kung maganda ba ang kanin ng R C ten. So yun lang mga ka-farming yung mga Kaibahan ng R C ten at triple two. So nandito tayo ngayon sa ating kinumpos na dayami, mga dayami ng palay. So kumuha tayo ng pagkain sa ating vermi, sa ating mga bulate, dahil wala na silang pagkain mga farming. So maganda itong gawing organic fertilizer. So yan.
So ayan mga ka-farming, hanggang dito na lang ating vlog. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag nyo naman kalimutan mag-support sa ating channel. Uh, paki-like at subscribe at pindutin nyo rin ang notification bell para update kayo sa lahat nating gagawin mga video. Uh, at kung doon naman kayo makakita sa ating Facebook page, huwag nyo naman kalimutan mag-like, uh, follow and share. So ayun mga ka-farming, thank you for watching. Bye bye.